Hello at good day mga katsamba, no? So ito na naman, basic lang. Maluwag na tong yung extension cord ko. So ayusin natin. Baka matsambahan, ano, hindi tayo magaling pero ayusin natin, higpitan natin kasi pag naglalus, dyan nagsisimula yung apoy, no? Tsaka yung overheat. So okay, let's go. Alright, let's go. Oh, subukan natin itong kumpunihin. Maluwag to pag sa charger ng ano, katulad nito, ha. Maluwag siya, eh, oh. Oh, yan, oh. Ayan, kita niyo yan, oh. Yan. Maluwag. Kaya, ayan, oh. Ayan. Yan nagsisimula yung overheat. No, maluwag, oh. Ito, oh. Yan, mahulog lang, ha. So, pahigpitan natin. Eh, maayos naman to, eh. May power naman, pero pahigpitan natin. Okay, let's go. Basic lang to. Kasi sa hindi pa nga marunong, no? Hindi. Tapos mayroon ako doong isa na wala talagang power. So, i-ano din natin. Maski basic lang. Ang importante, alam mo. Kasi yung ano dyan, lamang ang may alam, no? So, ito na. Hindi natin ikakatong ano natin. So, Phillips screw. Ito. Ayan. Oh, kuwan pa nga to. So, ay ano natin. Special pa yung ano niya. Ito lang ano natin. Ito. Sabay. Kasya siguro to. Pwede. Agoy. Bah. Mahirap ah. Ito, isa. Agoy. Mahirap, star. Star ang ano niya, star. Itong mahirap. Dali, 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 dali. Ito, meron tayo dito. Ito. Mayroon pala, sorry. Ay, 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 ang liit. Kailangan ang laki. So, subukan natin sa maliit na. Patay tayo dyan.
Ito, nakuha. Iba ang ano eh. Mahirap nitong China-China. <laughs> So ito. Subukan. Ayan. Ayan, nakuha. Yan na. So, ang gagawin natin is ito. Yan, kita nyo yan. Tapos mayroon ako dito ano. Ito. Kasi maluwag. Ito lang oh. Yan. Ganun mo lang oh. Yan, ganun mo lang. Yan.
Nagwaw.
Yan. Ito ba? Yan.
Nago tuyaw.
At least para masikip. Kasi sa ano yan eh.
Nago
So pala maganda talaga pag may spring yung ano ninyo, yung bibilhin. Yung anam ata yon, pero na brand. Ayan. So ganun lang. Ito lang higpitan nyo. Yan. Ayan. Oh. Ayan. Ito yung maganda pag nakano kasi oh, nakasolda. Nakahinang. So yan, ayos na yan. Tapos sabay balik. Ito nyo lang, long nose or flyer. Yan, ganun lang. Basic lang. Hindi naman tayo magaling pero at least kahit may kunting alam ka lang, makumpuni mo na. Hindi mo na kailangan pumunta pa ng electrician para magpaayos lang ng ganito. So balik na natin to. Dalawang screw. Tapos, yan, wala ako kasing kuwan eh.
Nano maniman?
Ayan, ayos na. Ayan, higpitan mo. Sa paghigpit, ganun lang. Diba?
Ay,
Oh, ayos. Ah. Higpitan pa ng konti.
Apita ko naman!
Ayan. So, testing natin.
Ara, ara, patay.
Ito. Makita mo, masikip na. Di ayos. Ayos na, ayos. Masikip na. O, hindi na. Hindi na mahuhulog. Oh. Ayan. Ganun lang. Yan. Ayan. Ayun. So, ayos. Please like and subscribe. Katsamba nyo. Tsamba na tsambahan natin. Bye-bye. Please like and subscribe.